Doon po naman sa ating mga kababayan ah, na naghahanap po ng oportunidad pero nawawala ng pag-asa, laging natatalo ba, yung laging nabibigo, ano po ang pwede niyong maging ah, advice? Kasi kayo, nakakausap namin kayo ngayon, nagtagumpay na kayo eh. Andiyan na kayo sa taas eh. Pero along the way, sabi niyo nga, hindi naman madali eh. Ano pong gusto niyo sabihin sa mga kababayan natin na laging nakaka-stumble ng mga harang, mga hurdles?
Well, again, based lang sa experience, hindi ko naman masasabi na eksperto ako dyan, no?
Mm.
Pero I think in our experience, it's important na may yung patience and persistence magkasama yon. Meaning, hindi ka magi-give up. At mahirap mag-isip ng short term, kailangan medyo long terms, kaya may patience ka dapat. Nagsimula kami sa isang tindahan, so ngayon eight hundred na. And probably ikaw, nagsimula ka sa isa, at sabi mo nga, twenty plus na kayo.
Mm. Mm.
So, kailangan tuloy-tuloy lang. Huwag mag-give up. Kasi kung give up, give up na talaga. So, for those who are experiencing challenges, I think there will be opportunities to do better. Pero kailangan porsigido yung tao.
Mm. Mm. Yun po yung most important lesson na napulot nyo rin sa mga magulang nyo, ano?
Mm. Kasi hindi naman, wala naman shortcut talaga.
Mm.
I mean, kailangan tuloy-tuloy. At saka, I believe, meron akong sinasabi parati sa office, progress over perfection. Eh, hindi ka naman abot dyan. So, kaya progress ka lang ng progress. Okay yun. Kaysa yung ganun, tas bababa. Mas, mas okay pa yung incremental progress, incremental improvements, and growth.
Opo. Mm.
For me.